So yan, hello mga madi, mga padi, good morning, good morning. Ito yung ganap ng pagsakay namin sa bangka dito sa Wawa Dam, mga lods. Ayun oh, diba? So ikot muna kami dyan guys, diba? So makikita mo napakaganda ng view. So may dalawang bundok sa likuran, diba? So chill-chill lang tayo dyan mga lodi. So ito yung ganap ng aming pag-ride sa bangka. Oh, diba? So syempre kasama ko dyan ang aking partner, diba? So kailangan namin ng maraming videos para sa aming mga pagbablogs, diba? Shoutout sa lahat ng mga solid viewers natin dyan. And shoutout sa lahat ng mga taga Montalban, Rizal here at Wawa Dam, diba? So diba? Kita mo yan guys, napakaraming ano yan, cottage pa sa unahan. Makikita mo maraming naliligo dyan, dadaanan natin mga lods. Ayun oh, napakalaki ng mga bundok rito guys. Puro mga bato yan. Ang lalaki ng bundok rito. So yung tubig naman, flowing naman. So maganda maligo rito kasi flowing yung tubig at saka malamig, diba? So syempre, mekos-mekos muna tayo dyan, mga madi, mga padi. Ayan, napakagwapo ng aming bangkero mga lods, diba? Shout out sa lahat ng mga bangkero dito sa Wawa Dam mga lodi. Ayun oh. Diba? Ganun lang ka-chill yung rides namin dyan. Diba? Shout out sa mga viewers natin, sa mga nagla-like, nag-heart, nagko-comment, and nag-share ng ating mga videos. Thank you, thank you sa inyong lahat. So, ingat kayo lagi dyan mga lodi. Ayan, so gawa nung sobrang init ng panahon, so kailangan natin na magpa-presko. Ayun oh, 'di ba? So madadaanan natin dito yung mga cottage na iba. Ayun oh, 'di ba? Sa bandang side, marami pang naliligo diyan. Madadaanan natin dito. 'Di ba? At saka yung dalawang bundok na matulis sa likod natin, yun yung pinakaharang ng Wawa Dam, yung laglagan ng tubig guys. Ayun oh, makikita mo naman oh, napakaraming naliligo. Kaya makikita mo sobrang daming tao. Gawa nung mainit, napakainit ng panahon mga lods. Oh, 'di ba? Ganun lang tayo ka basic mag rides dito sa Wawa Dam. So napakalayo pa pala nito guys, doon pa kami sa dulo pumunta. So inikot kami ni Parekoy, 'di ba? Makikita mo naman na diyan sa Wawa Dam. So ito, makita mo yun, oh, ang dami pang mga cottage diyan. So iba-iba yan. Pero dito bandang side na to, sa unahan, so malalim. Uy, <laughs> meron tayo nakasalubong. 'Di ba? Meron din nag-rides, ang dami nila. 'Di ba?
Oh, napaka-chill lang. Gamit natin ang Insta360 natin dyan guys. Oh. Diba? Shoutout sa lahat ng mga solid supporters natin na OFW. Ayan, ingat kayo lagi sa lahat ng OFW dyan. And sa lahat ng government employee natin, shoutout sa inyo dyan mga lods. Oh, di ba? Yun, mga naliligo ng mga bata. Oh, dinadaanan lang natin guys. Ganun lang tayo ka basic. Mag chill ride sa bangka. Oh, dami naliligo kaya hindi ka matatakot dito. Napakaraming tao. So, punong-puno. Ayun oh, 'di ba sa side by side natin oh. 'Di ba naliligo sila. So, syempre, hanggang dito tayo sa unahan. So, makita mo, ang layo na ng bundok na pinuntahan natin. Doon tayo kanina sa dalawang bundok malapit. So, ngayon, dito na tayo sa unahan. So, iikot lang tayo dyan guys. Gawa nung pagdating dyan sa unahan, wala na. So, masikip na yung anuhan ng bangka. Kaya, dito lang tayo. For the ikot lang tayo dito guys. 'Diba? So, pag magre-rent kayo nitong bangka, 300. 'Diba? So pag marami kayo, makakamura. So kami ni partner isa dalawa lang para chill lang yung aming pagra-rides dito. Ayan, so umikot nga tayo dyan guys. Gawa nung hanggang dito lang yung ano niya sa dulo. So balik na tayo. Makikita mo naman oh. Oh, 'di ba? Bumibilog yung Insta natin. Oh, dito banda guys, marami pa rin. May mga naliligo pa rin dito sa unahan oh. Pero malalim na rito banda. Oh, 'di ba? Dami pa rin mga bata diyan na mga naliligo, mga lods. So syempre, mekos-mekos na naman tayo diyan. Tuloy-tuloy lang ang takbuhan ng bangka. So pabalik tayo. Iikot lang tayo dito tapos doon naman tayo sa unahan. 'Di ba? For the vlogs naman tayo doon sa unahan. Oh, 'di ba? Napakaganda mga lodi. So U-turn lang tayo. Dito na mag-U-turn guys kasi pagdating mo dito sa unahan na 'yan, oh, wala nang ano 'yan, wala nang daanan. So dead end na. Pero may ano pa ng tubig. Lusutan ng tubig. Kaya dito lang tayo, for the U-turn lang tayo rito guys. Tingnan mo yung bangka namin, no? <laughs> Paliko na. <laughs> 'Di ba? So yun lang naman mga guys, ingat kayo lagi. So paikot na kami, pabalik na kami kasi wala nang ano dito. So dead end na. So thank you and God bless sa inyo. So salamat sa lahat ng mga supporters natin and sa mga viewers natin.